Hello mga katita, gandang morning sa ating lahat. Masarap ba gising nyo? Ako, syempre, kailangan porsigido tayo gumising kasi nga araw-araw akong nagluluto ng Salocare o Salucara National High School para sa aming ikabubuhay everyday. Pag walang Salukara, walang kain. Kaya so much porsigido ako laging gumising. I, I'm so motivated to wake up early in the morning. So yan ang aking daily routine para sa magandang buhay na kakaharapin. Ayon. So, dahil sa malamig ngayon, ang aming salukara ay naubos agad. Marami ang bumili at nagpa-reserve. So, thank you sa mga buyers namin, sa mga customers namin na patuloy tumatangkilik sa aming Salocare o Salucara National High School. Ito na siya ang aming produkto na pangmalakasan. Masarap at hindi ka manghihinayang sa iyong ibabayad dahil talaga namang nakabubusog at masarap talaga siya. Lalo na kung ang partner mo ay black coffee. Yun talagang pinaka the best na partner niya sa umaga at sa umaga. <laughs> Char! Good morning mga katita. Katapos ko lang magluto ng salukara. Tapos mahangin ngayon at parang malaki yung alon. Gusto kong habang nagpapalamig ako, di ba, naka-expose ako dun sa pugon. Gusto ko maglakad-lakad sa may tabing dagat. Eh, check na naman natin yung dagat kung okay pa. <laughs> Okay, dito lang tayo dumaan sa likod ng barangay. Basta dito tayo dumaan sa likod dahil nga ayokong ma-expose ang aking beautiful face sa madlang people kasi nga ba may pakuring National High School. Kay kahumang kula pagluto sa Salocare National Academy ay National High School. So ayun, syempre maagi kit didi sa Nabatasan Creek or Nabatasan National High School Academy. Ayan. So ini nga Nabatasan, didi mahikukuluan ang samot-saring mga pagkaing dagat. Just like ganas, pechay, ay dere ngayon, wrong. Kuan, at uh, suso, Kipi, uh, tuway, kumanangay ana dinakit sa labnasan. My God, nagnginginanga manlat si Tita Efren. Ayun. So makikita nyo, gumagalaw yung tubig. Diba? So amazing. Daramo an rigsok kay tikang iton san mga sampid san pagvinalud-valod. Kaya ang daming basura sa ating seashore, sa shorelines ng ano, Talalora National High School. So ayan, so far maalat pa rin yung dagat at nagkikiniwa-kiwa. So nagpakadiak sa may Tipaofong National High School. So didi sa may Ofong, daramo liwat ang tubig ng dagat. So nakikita nyo, nagkikiwa-kiwa liwat siya. And then, may ngayon sa iyo igbabaligya, sponsor san T C L T V National High School. Ang baligya sini, thirty-two pesos only. Bahala ka na kung nanan imo himuon. So yan. So napakasarap ng hangin. Uh, of course, napakasarap talaga doon sa harap ng dagat, diba? Ang ganda-ganda ng pakiramdam na hinihingahan kanya, binubugahan kanya ng kanyang hininga. Kaya ang sarap-sarap. Yun nga lang, medyo madumi, mabasura dahil nga for how many days na or week na nga siguro ang nakararaan na ganito ang panahon. Parang walang ano, walang katahimikan pa ang karagatan. Therefore, nasa taas lahat ng mga bangka, ang mga Valuto National High School. So, sa sobrang lamig, kaya nag-decide na ako umuli National High School kay, alam niyo na, ang mga Shirog ba, dali lahagkutan. Bye! I'm sorry, diri pa pala kaya dalagan pa ako. Wait lang. So, nadalagan mo na doon kay medyo amazing ito niya ako pagdalagan. Talagang masyadong iconic ang aking tak- pagtakbo dyan. Waray sit makasuruga nga mga taga-Talalora. Dikan, syempre, an ako jumangkon nga si si Jam Jam Pot, dumalagan lat siya ng slow motion. Pero ang kanya slow motion malan Time Valo National High School. Diba? First time it niya dumalagan na, sabi ko slow motion. Siya ang nag-slow motion. Bye!